Spotted sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa set ng What's Wrong with Secretary Kim, kung saan ay makikita ang pagiging komportable ng dalawa sa isa't isa. Halos magdikit na nga ang mga kamay nina Kim at Paulo habang nag-uusap. Kinilig naman ang KimPau fans dahil kahit hindi taping ay mayroong special moment ang dalawa. Narito at panoorin natin ang naturang video. Samantala, patuloy ang pagtaas ng rating ng teleserye version ng Linlang. Pati ang ads ng naturang programa ay nangingibabaw kung ikukumpara ito sa katapat na serye ng GMA na Love Di Repeat. Excited naman na ang KimPau fans sa nalalapit na paglabas ng What's Wrong with Secretary Kim. Kung mapapansin kasi ay araw-araw nang nagsoshoot ang serye, kaya inaasahan na maipapalabas agad ito sa BioPH. Dagdag pa nila na kapag tapos ng Linlang ay may panibago silang aabangan kina Paulo Avelino at Kim Chiu.